Oh, laki. Wow, wow. Oh. Yun, tulingan. Ayan guys. Ibig sabihin na ito.
Tulingan, twenty kilo.
Wow, laki. Woo! Grabe. Ah, laki.
Malalim.
Oh. Hirap na hirap pa yan. Tagal oh. Wow, tulingan.
Tulingan.
Ah, natiyan lang. Ayan guys, oh, labas ang <laughs>
Yun! Wow!
Wow!
Yun!
Ayan, dilawan oh. Wow.
Ilaw.
Tulingan. Ah. Ayun, tulingan. Ayan na.
Tulingan again.
Oh. Napakaswerte na raw yung Gobart ngayon. Sana hanggang sa pag-uwi maswerte yan. Ayun, good morning mga katropa. At ito na yung panglimang araw namin dito sa Pacific Ocean. At yan, bali okay na yung makina. At naayos na kani hanggang kanina madaling araw, inayos. At bali papunta kami ngayon sa buya na Trayo Uno. At titignan namin kung may laman yun. At baka doon kami makarya. Ayun mga katropa, ayan si Kuya Linog oh. Puyat din yan.
Puyat, damag.
Dahil magdamag na nag-ayos ng makina.
Nagkikit ng kaunti, eh, mahirap naman matulog na pang iba ay may ginagawa. Matulog na tayo.
Oh, yun. At
Ganun talaga.
ayan, sisikat na ang ating haring-hari araw. At ang team katropa yan, kikwentuhan na doon sa taas. Medyo nakahinga nga ng team katropa at naayos natin yung makina. Naayos nila Kuya Bulaw at may barko doon. Ang laki ng barko ngayon oh. At yung isang series ay bumaba na. Si Bayaw bumaba ano? Si Bayaw bumaba.
Oo, oh, dalawa.
Isa, dalawa ito eh, tatlo ito eh.
Dalawa.
Ay, tatlo yung series natin oh.
Kung natin ang ganyan, oh.
Ha?
Kuya natin.
Ay, di atin yan. Kanino yan?
Nagkajian niya, nagkiraan.
Michael. Ah, pinalit. Dinala pala rito. Ayan mga katropa, ha, tabangan nyo yung mga mangyayari ngayon dito sa atin, sa amin sa ano, sa Pacific Ocean. At sana siba din ang mga team katropa para kahit papaano marami silang maiuwing isda at maibinta. At matagal-tagal din kami walang laot, kaya dapat talaga maghapit kami ngayon. Ayan. Ayan si tropa.
Good morning, guys.
Ayun.
Wala pa kami isda. Sana makain na kami mamayang, uh, mamayang umaga. Bukas, umaga.
Bukas ng umaga, ayan.
Sana makarami kami isda. Wala pa kami isda.
Tama. Makakari tayo niyan. Ayan.
At halos lahat wala kaming tulog ngayon. Bali tumali kami sa Tridos ay walang laman. Yung buya na yun, kaya hindi kami nakarya ngayong umaga. Ayan, nagpe-prepare na si Smart para bumaba. At sana huwag na kami masiraan para naman ay makauwi kami na may huli. At makarya din kami. Ayan. Ayan mga tropa, at hindi na, nandito na kami sa buya na Trayo, no. Ayan, nakahanda na ang team katropa para mamiwas or mangaskas. Yan, nandyan siyempre si Lola, yan, oh.
Ay, nabugaw.
Pati pakita mo yung pain mo.
Two, one.
Ayan guys, pain nila, oh. Ano to, yung ginupit lang na ano to, mobile, yung plastic.
Nagbabanto si Ibayo, nagbabanto na pala Ray. Ano?
Yes, bayaw. Di ba, yes, bayaw? Yes, bayaw!
Layo naman.
Ano ba yaw?
Layo.
Ay, kasama pala niya yun.
Palit, kitchen skirt.
Skirt niya, skirt.
Kitchen skirt, na damit.
Ayan guys, ah, tatali na kami rito sa buya ng Trayo, no.
Ano? Tali ba yan? Hindi na.
Yan ang mga otso ni Dodong, oh. Wow. Yan ang mga otso. Otso yan, otso. Yun. Nadali rin. Ayan, oh, private Scorpion. Yan guys, bali na, marami mga na mimiwas dito na series, series ni Scorpion. Ayan. Paspasa na. Sa kabila. Nakatali tayo. Yan guys, uh, sinibad na si Bogart.
Sa akin ba? Tanggal sa akin, tanggal.
Sinibaran, hindi sinibad.
Ah, sinibaran pala. Namali na naman ako. Basta dyan si Bogart ang iba-vlog, lagi kang mali diyan. Hindi ka tatama.
Sa akin, tropa, tanggal, tanggal sa akin, tanggal.
Tanggal, yan, tanggal kay Kamlon.
Yabang mo. Alpasari hayop.
Alpas lagot.
Ay, wow!
Plastic na.
Ah!
Dali, iwanan ko muna ito ah.
Dito ka sa malapit!
Malapit na dito.
Masyado mataas ito.
Ayos lang yun. Ako mamandog ko.
Ganso, ganso.
Wala yun.
Mataas.
Eh, tara na, pero naman tayong bato-bato. Huwag ka naman gulo diyan!
<laughs> Ayan na guys. Mayaw na ni Bugart.
Dilawan! Patog, patog,
Bigay.
Oh, puta ka na.
Oh, laki. Ayan guys, oh. Pangadulas pa. Oh, siyempre. Sasampa tayo niyan. Wow, wow. Oh.
Thank you, Lord!
Para kay Inday.
Yes!
Yun.
Para hindi na mainit ang ulo.
<laughs> Wow, ang laki.
Buwag! Buwag intong!
Grabe. Napakaswerte talaga ng Bugart ngayon. Sana hanggang sa pag-uwi na swerte yan. Yan guys, at sinibad na rin dito si Lulay, oh.
Pareho, pareho, Bert.
Ayan. Bali, pangalawa siyang sinibaran. Unang-una si Bugart. Dahan-dahan lang. Yun, tulingan. Ayan guys. Ibig sabihin, <laughs> magkano ang kilo?
Tulingan, twenty kilo. twenty.
Kala ko fifteen.
twenty na.
twenty na.
Nagtaas.
Nagmahal na. Ayan.
Nagtaas.
Tulingan guys.
Nagtaas ako ano ngayon eh.
Ayan guys, sibad kay Bukwit oh. Sinibaran na si Bukwit. Ay, latak. Plastic. Ah, mukhang malaki ito. Ayaw, ayaw, ayaw magpatas. Ayan. Pangatlo na siya sinibaran. Bali, ito yung panlimang araw namin dito sa Pacific Ocean. Nawala. Agoy. Yun guys. Nakayuko. Yan guys, at si Titing ay sinibad ng pakoy. Ayan. At namamakoy siya. Wala, wala yata pangasga si Titing. Ayan o.
Mayroon naman. Ito lang pa makoy, kailangan ng pakoy.
Ah, kailangan mo ng pakoy. Pangulam ano.
May bisita, parating.
Ah, may bisita ka. Ayun.
Galing Manila. Pakoy ang...
Pakoy ang request. Ayan guys, bali si Titing ay namamakoy dahil meron siyang bisita taga Maynila at nag-request pakoy daw ang hulihin, wag daw dilawan.
Ay, ay, ay. May sumibad na ganun ko, itatapon.
O tatapon kahit dilawan. Pag dilawan tatapon at kailangan lang ni pakoy. Ayan, ganyan kalupit si Titing.
Labo pa kasi pag nadilawan, mababaw ang bagsakan.
<laughs> Salmon ano. Tatapon mo pag salmon.
Ay, ay.
Abay, pakoy ang kailangan mo lang ay.
Gere niya, Choy. Ako niya, Choy.
Sa atin na natin nabutan. Yun pala, sinibad si Tropang Ronron oh. Wow. Tulingan na rin. Tulingan na rin. Ayun oh. Shoutout mo na. Nakasibad ang tulingan ay. Suplado. <laughs> Suplado ngayon kaibigan ko ah. Oh, pasulyap-sulyap lang. Yan guys, huli ni Ronron oh. Para naman planted yata ito. Hindi, hindi na nagalaw. Nilagay mo lang yata sa biwas. Ah, nagalaw. <laughs> Ayun oh. Puyat pa yan guys, puyat. Uy, pakoy na naman kay Titing. Pakoy again. Ayan oh.
Pang-ihaw.
Pangihaw. Sigurado mong ihaw mo lang yan ha.
Oo.
Huwag kang magluluto ibang luto ha.
Ah, bahala na ang mag, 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 ang bisita nito kung anong kakilawin nila ito, ano.
<laughs> Kinilaw ano. O kaya sinigang ano.
Bahala na sila kung anong gusto putahin nila.
Ayan.
Makaisang sako lang ako ngayon.
May isang sako, tihinto ka na.
Mm.
Ayun. Eh pag lumampas sa isang sako, tatapon mo na iba.
Ah, di. <clears throat>
<laughs> Yan guys, at sinibad na naman si Titing ng pakoy. Ito, subukan natin. Ano? Wow, aba dalawa. Mag-asawang pakoy. Ayun oh. Mag-asawang pakoy.
Ito maganda pag bawat aryada, dalawa-dalawa.
Dalawa ano, mag-asawa lang yan, ayaw maghiwalay. Kaya ako na. Kaya magkasama sila nagpahuli, ayaw nila maghiwalay. Ayan oh.
Kambal pala kaya, kambal.
Kambal.
Kamukha.
<laughs> Magkamukha ano. <laughs> Ayan oh, ayaw nila maghiwalay kaya magkasama. Yan lang mahirap sa pakoy, mahirap tanggalin ang biwas dahil matigas yung balat niya. Makunat. Ayan, hindi, hindi ano yan, hindi scripted yan. Gumagalaw pa yan. Shoutout nga pala sa mga nagko-comment na scripted, yung mga nahuli namin dito sa Pacific Ocean. Ayan. <laughs> Hindi, scripted daw yan. Nilagay mo lang sa biwas.
Ba,
Papayag ka?
aba hindi. Kita-kita naman sa lalim ng gat.
<laughs> Kita kita sa ilalim ano. Ayun. Nakita nyo naman guys. Buhay pa. Oh, huli ni Bayaw. Huli mo Bayaw ito.
Oh, huli ba ito?
Bayaw, ayun pa kay Sherwin oh.
Ay naman nila yun ay, isa.
Ayan guys oh. Sinibad na si Bukwit. Ayan. Kanina alpas, ngayon huli.
La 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 la. Alpas lagot yan.
Hala, sama naman na. Huwag naman.
Ayaw yo, kay isang linggo na kita yo.
Nunoy! Noy!
Yo.
Ah, laking dilawan na ito.
Dito na lang.
Wow, laki. Woo! Grabe. Ah, ang laki.
Grabe na yan.
Oh, hirap na hirap pa yan. Para sa anak niyang teacher yan. Ayan guys. Congrats nga pala sa anak ni Bukwit. Yan. Shoutout sa iyo.
Huwag ka madalas uwi, hindi ka nakaka-fishing ka naman.
Yun, laki.
Buti kung hindi ka nakaka-fishing.
Ayos. Yan guys, at siniba dito si Nonoy. Oh.
Bigay, bigay.
Kailangan may mo. Magkuha ka lang mamaya.
Ya.
Eh, busing yun ay sini.
Last.
Blue Marlin. Pauwi na, hindi ari yung pagka hindi pa kami pauwi.
Yan.
Kawa ng mga bali rin ko.
Ayan, balay huli yan sa latak.
Uh, limang libo yata bali ko dyan. Ay, fifteen thousand na yata.
Tulingan.
Bumigat! Bumigat!
Sus, kay Sapay lang pala.
Mag, kumala na mag.
Mak, huwag Mak.
Isa lang pala ang G P S ni Kanya?
Area mo lamang.
Ni Scorpion?
Pigilan.
Galina?
Ayan guys, namumuti na oh.
Isa lang yung gamit ko.
Lalaluway.
Pero kami,
Oh, ah.
Oo, may mga sarili kayo ay.
Tulingan, tulingan, tulingan.
Kaya pala sabi ko kailangan G P S.
Tulingan.
Tagal na.
Wow, tulingan.
Kung wala kaming G P S, eh wala.
Ayan, para kay Nonoy, tulingan.
Bakit ito yung dalawa na si Batito?
Bawa!
Aba, dalawa.
Hindi kayo mga kaisda.
Television oh.
Sino?
Kaya yung cellphone dito at may mga sarili kayong G P S at marami na kayong private ay.
Sibad din sa kaskas, sibad sa latak.
May
Bakit na kaya ano?
Pero hindi ba nakaisa sa cellphone tubig? Hindi pa.
Ayan guys, sibad din na sa uli ano.
Pagbalik.
Mukhang malaki ito.
Balik. May bago.
Malaki sa uli ano.
Sa pare, oh, mira.
Punta natin. Hawak, Noy. Ayan, malaki-laki ito.
Yaro sa metro.
Ayan oh.
Ano pa mo, plastic? Ano lang?
Bigay.
Bigay.
Mas masarap yung bigay eh.
Bigay sa may kapal. Sigurado ay mabigay yan ha. Pag galon-galon yan, akin yan.
Hindi, tatapon niya. Pag, pag hindi bigay.
Galon na yun na ba?
Jackpot si Abaw. Lalim ng area no.
Ito na pare.
<clears throat>
Bigay yan, bigay.
Bigay. Galon-galon na yan. Mabigat ay.
Bakit bigay eh? Magaan?
Magkano yun? Nasunod.
Bigat din yun. Hirap. Ay, di ka magtanong kung ah, ano yung itong huli ko, Bert.
Pakoy. <laughs> Ah, haba naman ng ano nun. Lalim. Malalim pala tayo na isda.
Ulos five. Lang ay seventeen ng Maria ko.
Ayan na, bato-bato. Tapos mga sampung di pa ba ang ano. Wala mata. Wala pa rin. Ayun, namumuti na guys. Ayan, galon-galon nga. Ah, natiyan lang. Ayan guys, oh, labas ang bito. <laughs> Natiyan lang.
Ah, bigay nga oh.
Allah.
Yan lang pala.
Naritchik pa.
Natiyan lang pala siya, hindi siya kumagat. Hindi siya kuma... Yung tiyan ang kumagat. Ayan oh. Malalaglag na pala yun. Oh. Pakita mo ba?
Bigay nga oh.
Ayan oh, san, sa, ano ang sumibad?
Dito sa tiyan lang.
Tiyan ang sumibad.
Oh, dito natamaan.
Labas ang laman loob ano. Ayan. Yan guys, ha, sinibad si Tropang Ronron. Huwag kang tatalikod sa laban, tuwa, wasak ang likod mo. <laughs>
Kami sapay.
Malalim man tayo ano. Ayan na. Malapit na natin makita kung ano itong sumibad na ito. Kung tulingan ba o bigay, dilawan.
Lagdong.
Ang tasa na tumba.
Ano pa naman ito?
Uy!
Ala, mapuputol ang aking madir.
Nahingi ng ariya.
Huwag mo nang lulusan.
Maliit nga ito eh.
Ha?
Maliit ang kandulo nito.
Nahingi ng ariya.
Sunod mo lang.
Yun. Al.
Ah, malaki-laki yan. Ah, hingi ng arya eh. Yun! Wow! Ayan guys oh. Dilawan ba yan bigay? Ayan guys oh. Wow. Dalawa na. Para kay Mahal. Ah, dadaingin, kikilawin.
Ulam, libre yan.
Ulam. Ayan, libre.
Pangulam namin yan.
Laban sa libre ano. Ayan, shout out kay Ron Ron. Yan guys, kanina ay nakahuli siya. Kung nakita nyo, ayan oh. Yan, hindi scripted yan. Nati yan. Ngayon, saan kaya tinamaan ito? Abangan natin kung saan tinamaan ito.
Isda.
Aba, saan mo pinatamaan ngayon?
Ewan. Ewan kung saan natamaan.
Sa bibig na.
Bunganga na.
Matuyag kapag ay natin uli.
Di pa rin kabila.
Dilawan, no?
Ayan, dilawan oh. Ay, sa bibig na. Nalangoy na ay.
Ah, grabe ginagamutan.
Ayan oh.
Sa ina nila sa.
Wow! Yun! Naisampa na. Malupit ka talaga, Aba. Isa kang alamat, Aba. Hop. Ano kayang gagawin ni Aba rito? Hop! Hop! Wow! Napirik-pirik pa ano. Kaya to, nakawala. Agoy. Ayan o. Kaswerte naman ni Aba naman. Hinabula na yung kanyang kapatid. Ayun pa oh. Ayun. Ayan guys, uh, tutuluyan na sinibad si Kuya Obin. Ayan. Wow, natuloy din.
Oh, hindi pa nga nasampa.
Natuloy din. Ayan na. Ayan na, tulingan again. Tulingan. Wow, tulingan. Ginamit mo na yata yung nagpamura sa Malabon. Ayan guys, nakahuli si Kuya Obin ng tulingan. Kanina ay alpas. Antayin ko yung kay Kamlon.
Wala nang panahon.
Yan, at kabubuntog lang ni Upaw ito. Unang buntog ni Upaw. Sinibad na yung kanyang pamiwas.
Yun pa lang. Unang latak pala niya.
Ibe, trani pa po ba? Para sa iyo ay. Wadi. Tura.
Ganyan talaga pag nilalagyan ng ata ang ilong. Ayun oh. Oh, pakita mo yung, <laughs> yung ilong.
Ayan, kay.
Yun. <laughs> Oh, baka makawala pa, umihinto.
Kanina pa.
Ayun.
Pag di ka pumunta, tawag ko lang sa'yo.
<laughs>
Hindi nakatanggal, minister ko na nga.
Sibad din pala. Sibad din pala rito. Ayan oh, dilawan. Kaya pala tinali niya, sibad pala yun. Ayan oh.
Stick.
Kaya pala tinali niya ng hiram ng sapi. Sibad pala.
Sa... Dami na lang, Pau.
Yarasa.
Ayan na.
Area, area, area.
Napakita natin. Ayan na, dilawan oh. Wow. Woo, dilawan. Baba, tatalon pa. Ayan oh. Para sa tatlo niyan, chikiting. Ang dilawan na yan. Bay, lumod ano. Yan, nga nga ka. <laughs> Nga nga ka ngayon. Kailangan ko yung ngayon. Ah, naroon pa rin pa, eh, no?
Pwede pa ito.
Dito pa yan, oh. Pati plastic.
Hindi na lang pwede yung pata.
Ayan. Ayos pa, nakatipid ng pain si Upaw.
Dito naman nalutang pang uwi namin. one thirty nga, hindi naka...
And guys, ang tawag po dyan ay latak.
Tala ka ba sa dilaw? one thirty buong Chris. May tubig, may krudo na.
Ang pain po na ay pusit, tapos ay may mga tiyatad din na pusit.
Wala pa lang buya. Tubig, krudo.
Ayan oh. At saka lalagyan ng ata ng ano, yung tinta ng
Yelo. Tak, ay.
Sip.
Tama nga lang nakalubog na
kulambutan.
Kulambutan.
orange yung eighteen bato.
Tama mga yelo, yung yelo, mga karga.
Oo, oh, may ilo na kami. May ilo, bato, eighteen pirasong bato. Buya, tatlo. Tama lang nakalubog ng orange. O, ilang, ilang kilo yung isang bato na yan? Oh, may two hundred, may two hundred kilos ata yung isang.
Ayun. Next, next, next.
Kahit mga
Ayun. Pinuntog na.
Lapyok. Lah, tanggalan na matagtag. Naplet pala ang iwa ko.
Likot mo. Ayan, at sinibad na naman si Nunoy.
Ha.
Wala lapas, panapit ko ay ka doon. Wala panapit tayo.
Walang sablay. May sablay na isa kanina.
Ha?
May sablay na isa.
Militer.
<laughs> Miniter yung huli pala. Yung miniter niya kanina. Nanghiram lang ng ano.
Huli pala, huli.
Huli pala yun.
Tulingan.
Parang ayaw mo.
Tulingan.
Parang ayaw mo ng tulingan.
Kaya lang, pagkaya mo, sa lang.
Gusto, sino pa mga ayaw? Ito may nahanap pa yung magkaroon.
Ayan na.
Abay.
Hala.
Ay.
Talagang.
Ang ka. Bahala ka magkalagot.
Ayo. Nanlalaban pa no.
Ano ba pa ha? Di palita eh.
Ah, dali na. Ayan guys, oh. Namumuti na ang tulingan.
Wala na.
Wala. Ayun, tulingan. Para kay Nonoy.
Hindi naman pala.
Sumbong lang yun.
Yan, at natuluyan na. Nanahuli ni
Jonas Magpantay.
Jonas mag <laughs> Jonas Magpantay.
Abay, mas, ano yun? Bilyarista.
<laughs>
Kung wala lang din yun, sikat yun.
Jonas Magpantay.
Sikat na bilyarista yun. Itim din yun. Jonas Magpantay.
Shoutout nga pala kay Pugi, kagabi na nalaglag sa unahan.
Kasalanan pare.
Ayan si Upaw, nagpapain.
Yeah.
Ay, nako. Napambitik.
Ang babula yung kay Pugi na yun, oh. Ayan na. Ayan na, tulingan again. Ayan, namutla na ang tulingan.
Bigayan.
Uh, grabe.
Ito pare. Kilo lang din.
Mga hampas talaga. Ayan, oh. Tulingan.
Pero pare.
Mag-re-ice, wala yung problema.
Ayan o.
Oo, ay pag man ako kahit wala mag-re-ice.
Ako na lang magre-re-ice.
Andiyan, andiyan si Wilberto.
Ako nagkuha na yun ay.
Ayan o.
Sabi ko kasi sa'yo ikaw ang kuha, ayaw mo.
Ito ako nagkuha na yun. May nagkuha na yun eh.
Babalikan ko nga sana. Nahiya na ako, nakainom pa talaga.
Hindi, hindi pati, ang sabi kasi ni Usim, ay pasumuna sabi mo kunulit sa kanila. Ay sabi ko, ay ba't